Kaibigan Merwin, matanong ko lang, kasi nakuha daw si Kuya 18. Nasan ba siya ngayon? Nabihag siya?
Ayun mga kanter, no? Pasensya lang kayo sa ano natin, no? Sa mukha natin kasi yung ano, mahina pa yung ano katawan ko. Saka na ano ko, baka na ano, pasmo yun. Kasi yung ano, mainit pa ako pero pugos ko lang yung pag-adto sa ano, yung kaibigan Merwin. Saka pumunta ako mamaya doon sa taas, no. Ano pala, no, puntahan natin para sa susunod na ano, hahanapin namin si ano pa, 18, no? Yung kapalit ni Mokong. At saka no, pinuntahan namin si kaibigan Merwin, hingi kami ng tulong sa mahanap namin si 18. Ayun mga guys, no, sana wag lang kayong ano sa video natin at saka manonood lang kayo. Pasensya lang kayo sa ano ko, no, yung mukha ko, no, kasi yung naglalagnat ako. Tsaka ano, no, shout out pala tayo ni Mama Jula Abong, no, at saka ni ano, ni Gina Elegante, no, at saka ni Sir Omar, at sa ano, no, sa ano pa natin sa GC, no? Saka mga ka ano sa GC ni Sir Omar, no, yung mga ghost hunter, no? At saka ni ano, Mahalin Vlog, shout out na Ma'am Monica Ning Napariti at saka ni Ma'am Pretty, shout out, no? At saka ni ano pala, Ma'am Janet, Ate Janet Dumdum, shout out. At saka ni Ma'am Marlinda, Ma'am Marge, at Tita Yi, shout out niyo da. At saka ano pala, no, sa taga doon sa Jinsan, no? At saka yung ano ni Ano ba yun? Basta kayo dyan lahat, no, yung ano, sa mga supporter ko, no. Pasensya lang kayo, no. Hindi ko kaya ka ano, no. Shout out, no, kasi mahina pala yung ano, katawan ko. Pupugos ko lang yung ano pagpunta doon sa bundok kasi yung walang pagkain. Sana mahanap tayo ng pagkain. Ang init yung katawan ko kasi yung ano, kasama ko yun si Mokong papunta dito sa kaibigan namin. Shout out lang kayo dyan, lahat-lahat, taga Gensan at saka Manila, taga Glan. Shout out kayo, no. Shout out pala ni Barot, ni ano, no, ni Margie. Ma'am Marilo, shout out, no? At saka ni ano, ni ano ba yun? Basta kayo dyan, lahat-lahat dyan, no? Panoorin nyo yung mga video namin. Ayun, sasama ko yun si Mokong pupunta dito kasi nagsabi si Mokong sa akin na pumunta kami, ang sabi ni Mokong sa akin na, "Kuya Pimon, samahan mo ako pupunta doon sa kaibigan natin." Ayan, dito na kami. Samahan mo kami yung araw to. Tara. Yung mga ka-hunter, ano tayo? Ang hina yung katawan natin, no? Kasi kung hindi tayo magtatrabaho, wala tayong kakainin. Pumunta kami doon sa lupa ng asawa ko. Hina-hina pa yung katawan ko. Ito lang, si Mokong binilin, ibilin ko dito sa bahay namin, no? Kasi walang nagluluto kang Anloy. Masakit. Sakiton si Anloy. Hindi yung pwede sa yung apoy. Na ano, yung katawan ni Anloy, ano pala, sobra ka niwang ni Anloy. Maliliit yung ano, lawas niya. Yun, doon si Mokong. Kasama ko yun si Mokong. Bilin ko doon si Mokong sa bahay. Kasi walang magluluto ka Anloy. Una ka, bro.
Miss mo din yung kaibigan natin, kaibigan Merwin.
Hindi, eh, yung pagpunta ko dito bro, eh, lagyan ko ng pagkain, bilinan ko siya.
Magandang umaga po sa iyo, kaibigang Merwin. Ah, apo, magandang araw din po. Ayan. Nandito po kami ngayon kasi ano, ay, by the way, kamusta po ba kayo? Okay lang po ba kayo, kaibigang Merwin? Ah, apo. Ayan. Ito talaga yung sadya ko sa'yo. Diba, nabihag ako nung ilang araw, kaibigang Merwin? Ah, opo. <laughs> Hindi ako makakauwi dito kasi kung hindi dahil sa inyo, kaibigang Merwin, no? Kaya pumunta ako dito dahil magpapasalamat ako sa inyo. At may dala din akong alay ito. Wait lang, buksan. Bubuksan ko mga kamukong. May dala tayong alay. Kasi hindi talaga malilimutan, no? Ayan, pasensya na po kung walang shock tong kaibigang Merwin, no? Ah, pwede lang po ba tubig? Bakit po? Ah, hindi ka pala umiinom masyado ng ano, mga ganyang mga bagay, yung shock tong. Pwede lang tubig. Ah, sige po. Ako po, sa susunod, magdadala na kami ng tubig, no? Kasi hindi pwede dito kumuha kasi sapa yan. Ano yan? Hindi yan malinis. Malinis naman, pero mas ganda yung nasa ano, nasa, anong tawag doon? Yung nasa tubod, yung tubod lang. Yun. Yan, at pasensya na po. Ito lang yung ano ko. Ito lang yung ano, alay ko kasi ayan eh, gipit tayo. So pasensya na po sa susunod kapag magkakasweldo ako, mas bibili tayo ng madami-dami konti yan. 5 or 4 yan. Kasi yan lang yung kinaya natin. Opo. At ngayon po kasi gusto niyo pa po muna kakain. Sige, kain muna kayo. Wait lang. Alis muna tayo, kape muna. Ayan, kung naninibago ka po sa boses ko, kaibigang Merwin, no, is ako din naninibago talaga ako kasi hindi ko alam ba't na ganito. Iba na talaga yung ano, kadalalan ko. Wala na, hindi na masyadong naibabalik. Ayan, pasensya na. Tinatry ko talaga yung ano, yung ibalik yung dating mokong, no. So ayan, kakain muna daw si kaibigang Merwin.
Apo, wait lang.
Ayun mga guys, no. Kunan natin yung camera natin. Kasi hindi yung kakain kung mayroong camera. Ayun mga counter. Ang aming kinakain.
Bawal natin yan. Bawal natin.
Ayun, ano pala no. Tinawag ko si Mokong kasi yung camera.
Kasi nahiya yun.
Hindi siya kakain kung mayroong camera doon sa kwan.
Sinama ko na lang po si Kuya Pimon.
Tinawag ko si Mokong punta dito sa lapit sa akin.
Kasi sabi ko mo kasama ko si Omar kasi hindi pwedeng mag-isa lang kayo pumunta dito kasi may masasama na naman talaga ito mga masasama yung elemento sa ito sila Kuya Pimon as ano lang, pupunta sila sa loob kasi gagawa sila ng hayag, no?
Ayun.
Kasi doon sila mag-stay at magbubuhay sila ng mga manok o ano ba. Doon sila titira kasi hindi pwede mag-stay.
Ayun mga kanter.
Pupunta tayo dun, susunod, i-vlog natin yung tapos ng mga tayo.
Pasabihin ko ni Mokong yung ano, yung bakit nagkaganon yung katawan ko.
Yung mapapansin nyo, dalawa sila ni ano, Kuya Romy.
Sabihin mo mamaya bro, bakit nagkaganon yung katawan ko bro?
Okay. Oo nga. Kung mapapansin nyo, is ano, yung si Kuya Pimon is parang ano talaga yung manuhol. Kasi may sakit yan ngayon. Nilalagnat yan dahil yan sa ano, yung ano, oh, sa trabaho, yun yung ano, yung nag ano kayo, nag kayo nila Kuya Dokyo, yun nag ano, nanguha kayo ng mga ano sa sapa, ulam.
Trabaho. Yung pangulam.
Tapos ano yun, di, ano, galing siya sa trabaho nun, tapos mainit, yun, may pawis, tapos pagkagabi, naligo na, yun, parang ano talaga, kanuhot na yun, nilalagnat na siya. So, ayun, kahit may lagnat pa si Kuya Pimon, is nagtatrabaho pa rin. So, ganun talaga yung mga ano, nagpupursige para lang mabuhay. Kasi pag hindi siya nagtatrabaho, wala siyang may kain.
Kakainin. Wala tayong kakainin bro.
Wala kaming kakainin. So, ayun. Kaya, ano, kapag makakasahod ako, bibili talaga ako ng bigas ng kumakain. So, yun, pabalikan na tayo si ano, kaibigan Merwin.
Balikan namin ni Mokong yung kaibigan namin.
Eh, wala yun.
La, kinain na niya bro.
Kinain ko yun. Ubos na siguro yan.
Ubos na yung isa bro. La, wala na bro.
Oo nga.
Kinain na niya bro.
Yeah.
Yung isa oo, mayroon.
Nagustuhan niya talaga yung ano, no? Nagustuhan niya talaga yung, ayan.
Nagustuhan yung isa bro. Naubos. Yung isa kinain na niya oh. Mga kanter,
So, kaibigan Merwin, nagustuhan niyo pa ba yung alay ko?
Ah, opo. <laughs> Yan po. Maraming salamat po at tinanggap niyo po yung alay namin, no? Kasi yan lang po talaga yung kinaya namin, kaibigang Merwin. Ah, okay lang po, goods na goods din. Parang nawawala na din yung ano, sakit ng katawan ko kasi kahapon naligo ako, nag-exercise ako para yung lakas ko is bumabalik na. Yun, maraming salamat po sa pagligtas sa akin, kaibigang Merwin. Ah, opo. Naku po, maraming salamat po talaga kasi hindi po talaga dahil sa inyo kasi wala ako rito kasi marami, ano, hindi lang din naman kayo yung tumulong, yung mga kaibigan nila, ano, si kaibigang Ramson at si ano.
Sino yung Kamangkiting?
Hindi Kung Kuya Mangkiting, hindi ko alam ano nga ang pangalan nun.
Doon man siya, itong pagpunta namin na yung pagligtas sa'yo.
Oo nga, sino nga yun ha? Ah, nakalimutan ko yung kaibigan ni ano, Kuya Mangkiting. Pupuntahan ko siguro yun si kaibigan Ramson, magpapasalamat tayo doon pero hindi pa sa ngayon. Mga bukas or sa susunod na araw kasi may explore kami nila Kuya Mangkiting at hahanapin namin si Kuya Ini. Kaibigan Merwin, matanong ko lang kasi nakuha daw si ano, eh, Kuya Itin. Ah, nasan ba siya ngayon? Ah, nabihag siya? At buhay pa po ba si ano, si Kuya Itin? Ah, buhay pa kasi lumalaban siya. Yan, sa pagkakaalam ko, alam ko talaga na ano, binubugbog yun kasi kagaya sa akin. Yan, kaibigang Merwin, ano po ba? Yung pagbugbog ba ni ano is araw-araw po ba yung pagbugbog kay Kuya 18? Ah, araw-araw. Kaya ganun din sa akin eh. Tapos buti na lang talaga is umabot kayo. Yan, kung napapansin niyo mga kamukong no, kung wala na akong mga pasa kasi pinagaling ni ano, yung Ang kaibigang Merwin, yung ano pa lang, yung natutulog ako noon, nasa panaginip yung pinagaling.
Kaibigan natin.
Pinagaling niya kahit sa panaginip lang. Hindi ko talaga, sorry kung hindi ko na-explain sa inyo kasi nung nag-live ako, wala na akong pasa. Kaya ang bilis ko gumaling yung pagkatapos namin, ano, yung in-update ako ni Kuya Mangkiting.
Ano na yun, pagkagabi nun, natulog, tapos nawala yung ano ko. Kahit ako, nawala yung mga pasa ko dito kasi sa tiyan eh. Tinitingnan ko talaga. Parang ano talaga ko, na-shock talaga ko, ba't nawala? So yun, kung napapansin nyo, wala na akong ano. Pero nawawala na yung mga pasa, pero yung sa loob ng katawan ko is masakit pa yung ano, ang hirap pa igalaw. Kaya ayun, nagpapasalamat talaga ko kay kaibigang Merwin. Kaibigan, maraming salamat po talaga kasi pinagaling niyo talaga ako kahit napakalaking tulong po yun sa akin kasi ito yung dahilan kung ba't ako nakapunta sa iyo. Opo, sobrang tagal na din po hindi ako napunta dito. Ayan, namimiss ko din po kayo kasi ano eh. Yan, namimiss ko kayo kasi ano na yun, ilang weeks hindi na ako nakapunta dito kasi busy. Na, ano kami, nag-explore kami yung ano yun, yung mga ano daw, yung pinuntahan namin, ito yung pagkabihag ko. Anong mga pangalan ng mga tao na yun? Hindi ko alam. Mga armadong tao siguro yun. Ayun, kaibigan Merwin, no? Maraming salamat po talaga kasi ano, naayos na yung katawan ko at pero hindi pa talaga anong 100% na maayos kasi ano pa eh, ayan oh, may sakit pa dito sa likod, sa tiyan. Parang ano ko, ini-enjoy ko na lang nag-exercise as maliligo pa ako mamaya. Ayan, maraming salamat po talaga kaibigang Merwin, no? Ah, opo. Susunod na po siguro ako kakanta kasi wala akong maano, eh, maalay na kanta. Pero pwede naman konti lang kasi wala akong maisip na kanta eh. Hindi talaga ako marunong kumanta. Ah, si Kuya Pimon? Kumanta ka pala dito, Kuya Pimon?
Oh, kung unang punta ko dito,
Ah, <laughs> kumanta pala si Kuya Pimon.
kanta ko.
Hindi talaga ako makasama kasi yun yung pagkabihag ko siguro. Pumunta siya dito.
Oh, yung pagbiya mo, yung pagpunta ko dito, yung nakuha ka namin.
Oo. Oo.
Oh, yun, yung pagpunta ko dito.
Yan, ano pala no, nakapag ano pala si Kuya Pimon dito na kumanta. Yan, inaalala, binigyan niya ng ano, magandang kanta si kaibigan Merwin natin, no. Kasi
Kaya pasensya lang kayo, no, hindi tayo makatingog dyan kasi yung ano, si mokong lang yung hindi pa ano ko. Mahina yung ano, katawan ko.
hinahawak, hinahawak niya yung ano, yung
Eh, mahina yung katawan ko. Ikaw lang ang istorya da, bro.
oh, hindi siya ano, hindi daw siya nagpapakita sa camera kasi katawan niya nangihina. Ayan, nakaupo lang talaga yan si Kuya Pimon mga kamukong, no, kasi ano talaga, Yun, nakaupo lang siya. Oh, ayun oh. Nakaupo.
Ayun, ito, dito lang ako, dito lang ako.
Umuupo lang, parang nakikinig lang sa akin kasi sabi ko magpapasama lang ako para baka may mangyari masama sa akin, mga kamukong. So ayun, maraming salamat po, kaibigang Merwin, no? So uuwi na po siguro kami kasi ano na po, ano lang, nagpapasalamat lang po kami. At sa susunod balik ko, mag-aalay na akong kanta, kaibigang Merwin, no? Kaya maraming salamat po talaga dahil tinulungan niyo po ako para maligtas. Ayan. At Apo, ay, maraming salamat po talaga. Uuwi na po kami kasi wala pa po kami kain. At maraming salamat po sa pagtanggap ng aming alay, kaibigan Merwin. So, ayun, alis na tayo.
Ayun, salamat, salamat, kaibigan, no. Uwi na lang kami, no. Ayun, nag-ano na kami kang kaibigan Merwin, uuwi na lang kami, no. Yan, dito lang puputulin namin video, no. Sana panonoodin nyo. Pasensya lang kayo sa mukha ko, no. Mahina pa. Pumunta pa ako doon sa taas, sa lupa ng asawa ko, yung lola ni Mokong. Kasi yung ano, na mag-ano ako doon, ano yung, ano ganing Tagalog sa ano, bro, yung maghagbas? Gahit, ano ba yun?
Basta naghagbas sila.
Naghagbas. Pumunta ako doon. Dito, napunta kami dito yung araw to, yung buntag pa. Pumunta kami doon sa punso ni kaibigang Merwin. Kasama ko yun si Mokong kasi sabi si Mokong sa akin na pumunta crowd dito, kasama siya. Kasi baka ano daw siya sa ano, no, baka nandito yung nagkuha kang itin. Yan, nagkasama na kami. Dito, uuwi na kami. Pumunta pa ako doon sa bundok. Trabaho pa ako. Yun, dito lang puputulin itong video. Samahan niyo yung araw to.